Yes, magandang araw. Yo, magpapasko na. Kuha tayong pera. Kung meron kang puhunan na 5K, 10K, 20K, yo, pwede mong i-post sa market yung recipe clothes, man. Alam mo paano? Gagamitin mo lang yung cellphone mo. Diba? Kaysa i-post mo yan kung ano-anong kagaguhan, kasyitan, man. Kuha tayong pera. Diba? Let's make money. Diba? Maghapon na ako sa kalye. Ikaw rin, maghapon na rin sa kalye. O maghapon ka lang sa kama mo. Diba? Ginagamit mo lang yung cellphone mo sa walang kabagay-bagay. Pwede ka magkaroon ng milyon using your phone. Alam mo ba yon? Sana magets mo ako. Yo! Alam ko, drama mo kada bago magpasko na paano nga ba magkakapera. Now, here's your chance. Pwede mo i-push yung shirt, helmet, pants, bag, slide, ng recipe clothes. Tara! Kuha tayong pera. Diba? Cellphone lang gagamitin mo. At syempre, huwag mo akong dramahan dahil kailangan mo talaga ng puhunan. Alright? Lahat kailangan ng gasolina para umandar. Kilusan mo, umutang ka, gumawa ng paraan. Diba? Hindi ka mapapalamon at ilang taon ka lang lubog sa kakadrama at kakarason mo. Diba? Kilusan mo lang, mamen. Kuha tayong pera. Kung ayaw pa rin, wala magagawa. Choice mo na lang yan. Halos lahat ng product ka lang o lahat ng mga palabas na lang, sabihin mo na lang talaga na, ay nako, sana all. Puro na lang sana all. Sana all lang, sana all, ayaw mong kumilos. Sayang. Ang daming pera sa kalsada. Ang dami rin pera sa loob ng social media. Panintindihan mo ako, nagets mo ako. Yun lang din yun. Kahit sabihin mong empleyado ka lang sa oras na to, kargador ka, driver ka, may ginagawa ka, men, pwede kang pumera. Na habang nag-work ka for being employee, kaya mong sumideline using your phone. Pag nagets mo talaga ako, men. Diba? I-wholesale mo lang yung recipe clothes, man. Alright? Kung meron kang 20K, sa pool, dodoble yun. Meron kang 5K, titriple yun. Diba? Kaya gawa tayo ng pagkakaperahan natin. Diba? Hindi mo kakadrama mo. Kilos tayo. Diba? And let's make money! Magandang hapon sa lahat. Ayaw mo ng pera?